Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong May 14, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagre-request po sa atin pong advance sumada, gagawin po natin yan itong susunod na buwan po dahil sa ngayon, minomonitor ko lang po yung ating analytics sa ating pong YouTube Studios, yung ating pong channel. At and mga idol, magandang araw po at umpisahan na po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan po ay 5 at 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 5 is 5. 1 plus 4 is 5. 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. 5 plus 5 is 10. At 5 plus 6 is 11. At ganun din po sa bandang baba. Add lang pa rin natin silang dalawa. 10 plus 11 is 21. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 5 plus 5 plus 6 is equals to 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 16, 21 or 21, 16. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po sila, 16 at 21, simplify muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero na pwede nating pagpilian. At ayun mga idol, dito tayo sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Yan po ang ating isusumada, 7 at saka 3. At unahin natin isumada ang 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin itong 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin po dyan ang 39, sumada 39.
3 plus 9 is 12. Ayun mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May 14. Ayan mga idol, meron tayong 7, 16, 34, 25, 3, 21, 30, 12, 39. Ayan, sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman po, kinuha natin dyan ang 7. Ayan, 7 at 21. Then 12 at 12 and 34. Then 25 and 3. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon nating nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong May 4, May 14. Ayan, meron tayong 7, 21, 12, 34 at 25, 3. Ayan, sa mga sample natin yan, kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po nating matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede rin tayo magdagdag o dito sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 14, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.